Hi mga kanegrang ina, good evening. Ayan, baby time. So with Zion, Rara, and D-Boy.
Kuya
So today, nag-general cleaning tayo. Naglinis ako kasi bukas sasama ulit tayo sa kampanyahan kay Konsehal Jome Dison and kay Kapitan Relly Palis. So ayan, bagong ligo ang Rara ko. So maikli lang ang video ko today. I just wanna say thank you, thank you, thank you so much sa mga bagong subscriber. Congratulations to me. And shout out nga pala kay Kevin Palis. Ayan. Kevin nga ba? <laughs> Di ba naguluhan? So, shout out yan from Palawan. Hello sa mga taga Palawan. And shout out from US kay Mr. Record. Talaga namang nakakawindang ang iyong mga video at tuwang-tuwa naman talaga ako sa iyong mga content. And then, I just wanna say hi to my daddy. Yan, from Chicago, Illinois. Yan, thank you so much. So today, beauty rest tayo. Meron pa akong gagawin, tiklupin. Pero talaga namang napaka-productive ng araw na to kahit nasa loob ka lang ng bahay ay ang dami mong nagagawa, diba? So, hindi ko kailangan mga kapitbahay para makipagmarites kasi sa loob pa lang ng bahay talaga namang ang dami nang pwedeng gawin, no? Maglinis. Oh, I'm sleepy. Ayan. Talaga natutuwa ko ngayon kasi talaga namang medyo gumalaw-galaw yung aking YouTube channel. And then talaga naman dahil sa ginagawa nyo ay mapupush ako na talaga namang ituloy ang aking ginagawa. Nag-iisip ako ng ano pa eh, ng mga content and then, oh, grabe ang antok ko talaga today. Kaya yun. So, wag mong galitin si Rara. Zion, Rara dito. Diba, ayan. Bagong pihit na naman ang aming kwarto. Diba, sabi nga ni Zion, nabaliktad daw yung bahay. <laughs> Talagang gusto ko kasi iba-iba yung pwesto ng ano, mga gamit, naiiba yung aura. Parang ang saya-saya ko, diba, minsan kahit wala tayong kaperahan, basta malinis ang bahay ay talaga namang may peace of mind. Ayan, guys. So, ano na, pumapasok na ang taglamig, diba? Ber months na, Pasko na. Oh.
Wala, antok si mama. <laughs> Antok na antok ako, guys, grabe. So, ayan nga pala, sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below sa box po ng videos ko and isa-shoutout ko kayong lahat. Ayan. So, alaga namang napakaikli lang nito. Huwag nyo lang ako mamiss, diba? <laughs> Kaya ako nag-video kasi ngayong maghapon, hindi ko naman ikinontent na yung aking pag-general cleaning kasi talagang nakafocus ako. Focus. Oh. Pang ilan na to? <laughs> Diba meron pa akong tiklupin kasi ayoko nang may binabalik-balikan na gawain. Gusto ko today, everything is done. At ang dami kong module. Diba? Hindi ako makapag-start ng module kasi yung salamin ko po naiwan ko dun sa aking bat cave. Diba? I have my own bat cave. Sometimes I want to spend me time. Diba? Doon ako gumagawa ng module pag talagang madami na. Ayokong pilitan na gumawa ng module. Why? Kasi sasakit na naman ang migraine ko kasi nga wala akong salamin. Kaya yun, nagsasuffer talaga ako. Oh, pang-anim na yata to. <laughs> So, nagsasuffer talaga ako pagka walang salamin. Sakit sa mata, sa batok, sa ulo. Yung parang sasabog na yung ulo ko, sobrang sakit. Yun po, kaya talagang kailangan salamin muna. Gustong-gusto ko nang umpisahan yung aking module, pero alam ko yung magiging kapalit. Yun po. So, bukas makukuha ko na yung aking salamin. At medyo day off ni Negrang Ina sa pag-alaga ng chikiting. Diba? Kaya nirush ko rin talaga yung aking mga gawain. Yan. So, Sabado. Oh. Pang 10 na yan. <laughs> Di ba nagluluwa ako? O, ayan guys, sana makaiwas tayo sa migraine, vertigo, headache. Kasi isa lang lahat yan eh. Diba? Hindi agad gamot. So, we have to take 3 to 4 liters of water a day. Kung di naman na sinabi ng doktor na huwag kang uminom ng marami, uminom ka. Kasi kalimitan naman, as a wellness coach, na-experience ko kasi na ang may limit talaga sa tubig ay yung may mga problema sa kidney. Diba? So, yun talaga kailangan namin maging aware. Kasi hindi biro yung pagko-coach namin sa may mga kidney problems. And then, this is a trivia from Negrang Ina, guys. So, yung iba kasi ang thinking nila, pag uminom sila ng tubig, maraming tubig or malamig na tubig, ay tataba sila. No, that's not true. Ang water ay nakakapayat, nakakalit ng tummy, nakakaburn ng fats, di ba? Yan po siya.
Inom po ako water.
Opo, umiinom daw siya ng water.
Dami po.
Opo, madami.
Ha?
Opo.
O, sarap ba ang water?
Opo.
O, see? Ay ba? Speaking of water,
Healthy yun, healthy.
Healthy. So, healthy daw. So, speaking of water, talaga ngayon may tumbler sila. Binibigyan ko ng straw para mag-enjoy sa pag-inom ng tubig. Di ba? Kailangan ng bata.
Mama, hindi to chopsticks.
Hindi po. So, maliit pa lang sila.
Ay, mali.
Kailangan.
Tita X, mali.
Opo. So, maliit pa lang sila. Kailangan tinitrain na natin sila uminom ng tubig. Pag pumapasok lang sila, hindi ko sila pinapabaunan ng juice or ng kung ano. Water lang, di ba? Tsaka yung, syempre, yung baon nilang food.
Siya ng juice.
Opo, 'di ba? Imagine yan juice o 'di ba pineapple juice daw.
Pineapple juice.
So ayun na nga po mga kanegrang ina, no.
Buwa mo.
Kasi everything we take has calorie except water. So ang water ay hindi po nakakataba. So yun po yung maling thinking ng iba. Na uminom kasi ako ng malamig na tubig, lumaki yung tiyan ko. Keme. Hindi po ganon.
Again ka iganon.
Opo. So, as a wellness coach, opo, as a wellness coach, marami po ako i-share sa inyo.
Ubos mo na ubos.
Diba kung makikita nyo yung katawan ko, sorry po dun sa isa kong video kasi ang nasabi ko 180 pounds.
May po agabar.
So, nag-ano pala ako, nung mataba ako, 280 pounds po ako noon.
May po aga po.
Opo, sobrang taba, yun po ang aking ano. Malalaman niyo po ang aking journey na yan sa talagang, ngayon nga medyo mataba na nga po ako ngayon eh. Yung journey ko sa pagpapapayat. Wow! Talaga guys, ako talaga ay inaantok na. Ayoko lang ma-miss nyo ako, kaya ako nag-upload today. Siyempre, thank you, thank you so much. Big thank you sa mga nakasupport kay Negrang Ina, di ba? Nakakatuwa naman. So, shout out Direk Pete Mariano, Direk Jeremiah, at sa lahat pa, guys. Sunod, meron ako i-reveal. Yan, blind item. <laughs> Joke. So, guys, don't forget to subscribe on my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Good night. Bye. Love you all. Mwah.